Tiniyak naman ang kaligtasan ng mga pasahero sa Undas 2025. Yan po ang re-report sa atin ni Jun Soter mula sa Aksyon Radyo Davao. Maayong buntag nimo, Jun.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel. Tiniyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 11 o LTFRB 11 ang ligtas at maayos na biyahe ng mga pasahero ngayong Undas 2025 sa ilalim ng Oplan Biyaheng Ayos. Ayon kay Regional Director Nonito Llanos, personal siyang nanguna sa inspeksyon ng mga bus terminal at public utility buses sa buong rehiyon upang masiguro ang kahandaan ng mga sasakyan at mga driver sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero pauwi sa kanilang mga probinsya. Pinaalalahanan ng ahensya ang mga bus operator na mahigpit na sundin ang lahat ng alituntunin ng LTFRB, kabilang ang pagkakaroon ng kumpletong safety equipment gaya ng first aid kit, fire extinguisher at early warning devices. Sinuri rin ng mga personnel ang kondisyon ng mga ilaw, preno, signal lights at CCTV cameras upang maiwasan ang anumang aksidente sa daan. Tiniyak din ni Llanos na minomonitor ng ahensya ang pagkakaroon ng mga priority seats para sa mga senior citizens, persons with disability at mga buntis upang matiyak ang komportableng biyahe ng lahat ng pasahero. Ito si June Soter para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jun Soter.